Okay, no? May gagawin tayo dito ng uh, solar electric fan. Papakita ko kung paano ko siya gagawin, no? Ayan, bali, ayan ang buhay niyan. Ayan, saksak natin. Ayan, wala talaga siyang uh, ilaw. Walang indicator ng charging, no? Ayan, so buksan natin. Buksan ko lang. Tanggal yung battery niya. Test natin kung merong ano, kung merong voltahe. So, bali sa five point five volts yung battery. So, lagay natin. Ayun, umandar siya, no? Ayan. So, dahil nga walang ilaw tong charge na to, ibig sabihin, lowbat na to, no? Hindi na, hindi na siya makakarga, no? Kailangan buhayin natin tong charge na yan. Okay. Buksan ko lang. Medyo mahirap lang magbukas. Ang tornilyo ay yan, papakita natin yung ano, yung laman. Kung ano yung laman nito. Oh, hirap tanggalin, ah.
Ayan. So, ito yung laman. Ah, bali, ano na. Ayan, ito yung laman niya, no. Bali, ito yung controller. Ito yung sa may controller ng fan. Dito nakalagay yung switch. Ito naman yung sa may power supply niya. Ito yung charging niya. Ito yung charging. No, tanggalin lang natin. Okay, no? Disclaimer lang sa mga hindi technician. Okay, mag-D I Y ng ganito, baka makuryente kayo. Or baka masira nyo palalo yung unit, no? Tanggalin ko lang. Ayan. Bali, isang kamay lang kasi yung gamit natin. Ayan. Sinaksak ko pala kanina. No, tanggal pala to. Ayan, bali. Ayan, walang I C dito. Okay. So, bali, D K twelve naman ang nakalagay dito na, na I C. No, bali MOSFET, bali ang nangyari, ito pala yung bali ano siya, dual function yun, no? Bali yung I C na yun is ano na yung MOSFET niya, no? Kaya wala siyang MOSFET na nakalagay dito or, or a transistor. O, kasi kung mapapansin mo yung uh, build ng uh, build ng I C is nakarekta na siya sa, sa, sa drain ng uh, transformer. Ibig sabihin, uh, ano na siya, uh, MOSFET na, and then ano, parang dual function na siya, no? Ayan, papalitan natin yan, lalagay natin. Okay. So, try natin. Meron tayo ditong uh, tools. Meron tayo dito. So, ito. Ito, to, to. Meron na tayo kasing mga nagawa niyan. Kaya meron na tayong mga pyesa na naka-ready. Ayan. Kabit ko lang ah. Papakita ko sa inyo yung ano. Kakabit lang natin. Yung pagkabit naman nito, dapat,
Ah, yung balat ko. Naghubad na.
so dapat meron siya na parang nato-troubleshoot natin. Siguro shorted na to, no? Kaya nawala na yung I C niya. Tinanggal na, and then wala silang makuhaan. Okay? So, tabi natin dyan. Ang pagkabit naman ng I C niyan, ang pagkabit ng I C, ay meron niya nakalagay dito na, ayan, marka, yung marka niya na yan. Yung marka dito.
Imagine the snowman.
Ayan, dito.
Pati
Yan.
Naman naman.
Okay, so kabit lang, kabit ko lang ah. Napapakita ko sa inyo. Ayusin lang yung camera natin.
Matulog ka kami.
Okay, kabit ko lang.
A, I, O, E, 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 A, A, E, O, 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 E, A, E, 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 O, O, E, E, O, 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 Oi, koi, koi, koi. Ako, sa bahay ako. Na
So ito nakabit na natin. Okay, nakabit ko na yung ano niya, ito. Then, ito naman, itong A C plug na to, nakakabit niya sa may diode, sa bridge diode. Dito. Okay, so check lang natin. Papakita ko sa inyo no, paano siya testerin. Okay. Dapat hindi shorted yung, dapat hindi maging shorted yung ano, hindi shorted yung ating uh, ito, itong optocoupler para naman di natin, testerin natin ah. Ayan, walang tunog, no? Ibig sabihin, uh, safe yan, no? Dapat to ito rin, walang tunog din dapat to. Okay, safe yan. Bale, may usok dito, no? Bale, one hundred fifty. Dapat may tayong one hundred fifty. May voltahe, no? Ibig sabihin, may ano pa yung ano niya. Okay. Laban na yan. So, kabit ko lang, ha. Kabit ko lang, test na natin. Ground ako. Mag-ground ako dun sa... Mag-ground ako dito sa MOSFET. Parang ano, I C sa I C. Ayan, no. Bali, wala na tayong ano, paligoy-ligoy pa.
Dash one, two, three, Four, five,
Tornilyo na natin. Kasi hindi naman shorted yung primary niya eh.
seven,
Wala naman na tayo ibang i-test kasi nga, yun lang ang piyesa niya.
three, four, five,
Okay, bali ito na.
seven,
Ilagay ko na yung ano niya, ito. Ilagay ko na.
tatlo, apat,
And then, tatayo natin. Dapat, ito ay huwag mong ipagdidikit. Yan. Check natin, saksak natin. Sasaksak natin. Dapat, ay ilaw tong pula. Kung hindi umilaw yan, ibig sabihin may problema pa yan, no? Dahil nga, uh, gipit tayo sa ano, hirap tayo mag, hindi tayo makakamera ng maayos. Okay? Saksak natin.
Six,
Ayun, umilaw. Ayun, no?
D,
Ibig sabihin,
adik,
successful yung I C na nilagay natin, no? Ayan, successful siya, no?
adik.
Ibig sabihin, okay na to. Ayun. So, bali, wala lang talaga makuha na I C yung gumawa nito, no? Ayan. Ayos na to, ayos na.